Hi guys! Maayong adlaw! It's me again, Hanamita. Char, with intro. Pero karon nga day guys is naa ko sa Don Salon. Kaning Don Salon is naa ra ni siya diri sa Dakbayan sa Tagum guys. Atbang ra ni siya sa R C B C Bank diri sa Quezon Street. Kaning Don Salon guys is mao na jud ni siya gagunit sa akong buhok since twenty twenty-two December. Char, complete details no. Nadaot man gud niya akong buhok sa una guys sa sobraan og bleach. So mao to, gina-treatment na lang ni diri ah, dili na kay siya gina-reband. Kay ang reband dapat once in a year lang gyud na siya. So kaning gibuhat sa akong buhok ron guys is gipa-color nako siya guys or gipa-tone down nako iyang color kay last November ni siya na reband tapos gi-color balayage. So karon di ba akong ingon nadaot siya sa una. Ang gibuhat ani karon is ginabuhi nila akong buhok so gina-treatment. Ang kaganahan jud nako diri ah guys, aside sa barato ra siya, gina-examine gyud nila imuhang hair kung unsay maayong buhaton. Dili kay ila ra kang pangwartahan, di para sa uban. Char! So ang gibuhat ni Madam Lois sa ako karon guys, kung mangutana mo, ang tawag ani kay Tone Down Color Brazilian Cure with Super Botox. Da social with super pa. Charis. And charan! Sa walay pagdugay, nahuman siya dayon guys. Ay mo katingala guys kung napuros ra ni mirror video kay wala koy videographer kauban, wa koy kauban guys, ako ra isa nagpasalon. O di ba ing ana siya kagwapa, mura pod siya gireband no. Pero gitreatment ra na siya guys. So only Don touches my hair. Huy. And ganahan kay ko sa ilang treatment diri guys kay dili siya baho, dili siya kanang manimahog medisina jud gani siya. Mild lang siya og baho, humot. So sa mga taga-Tagum diha, ah, kung gusto mo magpaayos sa inyong hair, visit Don Hair Salon. And ugmang adlaw, October eighteen, twenty twenty-four, ilahang third year anniversary. And pag anniversary gani guys, yes, daghan jud na og mga pa-promo. So unsa pay gihulat mga mi? Arat na dayon mo sa Don Hair Salon, Branch one, located at Quezon Street, corner Pioneer Avenue, fronting R C B C Bank, Tagum City. And oops, free wifi po ni sila diri ah, so di ka maboard. Unya kay human naman ko, moadto na ko. Kamo na pod ugma diri ah ha. Unya kay ako ra man isa, wa naman ko nagpasundo ni Marky. So for the pedicab ko karon. Duol ra man pod amo diri ah. So bye guys.